So, may susubukan tayong ano? Insole yan, oh. Oh. Uh, silicone insole yan. Comfort and activity. Oh, lambot ah. Oh, so, kung urig yung mabibili nyo, oh, click yellow basket lang para dito. So, yun, oh. Ah, grabe. Kung, kung makakapal ng lambot, oh. Ah, dito medyo hard siya. Dito ang lambot talaga, oh. Ah, ganda. So, tsaka ito, kapag, pag uh, masyadong malaki sa inyo, pwede nyo gupitin dito. You know, pwede nyo gupitin. So, ito, forty-three, forty-four. So, I think sakto lang naman. Ito. So, left, right. So, lagay natin sa left. Ito. Dito lang kasya. Ano? Yan, lagay natin yan. Ah, lambot. Lambot, oh, sarap. Sarap ako hawakan. So, sarap, sarap ako hawakan. Lambot, oh. Saka lambot. Yan. So, lagay na natin yan. Yan. Uy, <laughs> sukat na sukat. So, hindi na natin tinanggal yung dito sa loob. Yung insole niya. Yung original insole. So, para dagdag uh, height na rin. Kasi at least half inch yung madadagdag din sa sa loob, sa insole natin. So, yun lang tanggalin. Ako, hindi ko na tinanggal. Ah. So, fix natin. Ah. Sarap. Lambot. So, umangat nga siya. Ah. Comfy siya ngayon. So, tingnan niyo. Lambot. So, ano pinintay nyo? Click the basket.